Infinitus Marketing Solutions Inc. Take note, Securities and Exchange Commission. Ito po yung pangalan noong kumpanya sa taas, kung makikita nyo. Nakalagay po sa agreement na binilugan, this contract made and entered into August 2023 in the city of Makati by Philippines, by and between the Embassy of the People's Republic of China in the Republic of the Philippines, represented by the Director of Media and Public Relations, Chinese Embassy, Mr. Wu Qingqi, with office address at 4896 Antonio Arnaiz Avenue, Makati, Metro Manila, hereinafter referred to as client, and Infinitus Marketing Solutions, Inc., represented by Micah Pointon, Marketing Director with business address, nandiyan naman po, Valero, Makati, as the provider. Makikita po natin dito, merong isang service agreement. Siguro magbubukas kaisipan din ito sa ating mga security agencies na nakakapasok din sa service agreement ang isang embahada patungkol sa isang trabaho. At ang trabaho po rito ay siguro papakita ko to mamaya. Siguro, can we go to the next slide? Can we go to the next slide? Ayan. Ang trabaho po, babayaran ng kliyente, nakalagay po doon, payable to Infinitus Marketing Solutions, bank deposit, magta-transfer, magbabayad po. Ang kliyente po ang People's Republic of China, babayaran nila, paki zoom muna, paliitin mo muna. Ayan, babayaran nila through a bank transfer sa Union Bank, account number, blah, blah, blah. Nakita niyo po yung account number dito. Meron silang agreement. Ang trabaho ng Infinitus is to provide keyboard warriors. Keyboard warriors. Ano po ang ibig sabihin ng keyboard warriors? To play a vital role in the overall effectiveness of the management project. So may mga salary dito, may increase. Depende siguro ito sa nakalagay dyan, no? We aim to acknowledge their hard work, dedication, and continuous commitment to delivering exceptional results. So, loyalty was mentioned. Malamang-lamang itong keyboard warriors ay mga kababayan natin.
mga Pilipino. Kasi ito yung tinatanong ko kanina, hindi lahat nakabase sa China. So ito po ay nagtatrabaho sa Pilipinas. Nakita na natin yung address kanina sa Makati rin. So nagpo-provide sila ng services. Yun ang pinasukan ng China, People's Republic of China, through their embassy, sa isang korporasyon sa Pilipinas. At yan yung gusto kong saliksikin ng Securities and Exchange Commission. Kasi ang daling mag-register sa inyo, ang daling mag-incorporate, kahit online may incorporate, pero hindi naman natin alam kung ano yung ginagawa. Keyboard warriors. Can we go to the next page? Next slide, please. Can we go to the next slide? Hindi pa, hindi pa yan. Isa pa. Yan. Gusto kong ipakita rin, gusto ko rin palang ipakita rin para patunayan na kasi ang dami kong dokumento rito. Ang haba na nito, kung ating uusisain ito, baka abutin tayo ng isang linggo rito. Gusto kong ipakita ngayon, napakita ko yung kontrata kanina, yung cheque. Gusto kong ipakita yung cheque na ito po. Can we have a bigger check? Gusto kong ipakita ito. Can you place it in the middle? So makikita nyo ito. Makikita nyo po ito na nagbayad ang embassy ng China, nagbayad ang embassy ng China sa Infinitus Marketing Solutions ng 930,000 pesos. Ang bangko, Bank of China. Bank of China for the activities mentioned in the contract, in the service contract. So ito ay nagpapatunay na itong checking ito, dated 2023, ay for services rendered doon sa contract ng Invictus, which is Infinitus, which is a Filipino registered organized corporation. So ito ay nagpapatunay na China mismo ang nagbabayad. At ang mga nag-ooperate, ay siguro hindi naman nila alam na yun yung gagawin nilang trabaho. Ito na yung pinag-uusapan natin kanina. Meron bang mga tao na base rito sa Pilipinas na nag-a-amplify noong mga trabahong binabanggit kanina ng NICA, ng NSC, at maging ng iba't ibang ahensya? Mamaya po, ipapakita ko kung anong scope ng trabaho na sa pinagbayarang ito para malaman din natin at ng ating mga kababayan na hindi ito simpleng kontrata.
Ito pong kontrata at kabayarang ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas. Lahat po ng lumalabas ngayon, karamihan, yung akala natin ay viral, yung akala natin ay pinag-uusapan talaga, ay base pala sa mga ganito. Ang nagbayad ay China para atakihin ang maraming personalidad. At nabanggit ni ADG Malaya kanina, eh baka kasama rin ako doon. Kaya pala, lagi akong pag mag-o-open ng Facebook, eh nababash na rin ako. Wala, kahit wala akong kinalaman doon. Hindi po kasalanan noong mga kababayan natin siguro na nagtatrabaho doon kung ano yung ginagawa nila. Wala naman silang intensyong sirain ang presidente ng Pilipinas, ang miyembro ng Senado, ng Kongreso, ng Hudikatura, at lahat na. At kung ano po yung iutos sa kanila, yun po ay base doon sa kontratang pinakita ko. Can we show the contract again, the first page? Ayun. So, can you enhance that? So, si Infinitus ay tumutupad lamang sa kontrata. Can we have the second page? Can we have the next page? The next page, please. At meron pong keyboard warriors. Siguro, yung mga kababayan natin doon ang naging keyboard warriors. Hanggang ngayon, ongoing pa ho ito. Hindi lang ito doon sa Infinitus. Marami pa ho yan. Marami pa ho yan. Isang folder po yung dala ko. Marami pa ho yan. Hindi lang yan ang akala natin ay yun ang tunay na sentimiento ng mga nagpo-post at nagre-react. Eh subalit, ito pala nagpapatunay na binayaran. Binayaran ng People's Republic of China para sirain hindi lang ang kredibilidad ng isang tao o namumuno, kung hindi ng ating bansa.